Ngayon kasi Dok, ito na, tag-ulan na. Pero nung kailan kasi kahit di tag-ulan, nagkaroon din tayo ng dengue awareness kasi nagkakaroon ng iba't ibang kaso ng dengue din
Mm.
Yes.
during that time na hindi pa naman ganun kaulan. So pag-usapan po natin all about dengue, lalo na ngayon kasi nga umuulan na ulit.
Mhm.
Tag-ulan na,
Tag-ulan na.
Opo.
mm.
Pumasok na tayo sa season ng rainy season na.
Mhm. Pero ano po ba yung main cause talaga ng dengue sa ating mga kasambahay?
Ah, so yung dengue is a form of virus na usually natatransmit or nalilipat siya sa tao kapag ka ang isang lamok or yung vector na tinatawag namin ay kumagat or kuma- ah, kumuha ng dugo sa isang taong infected ng virus, no? So isa siya sa ma- mga most common na ang tawag namin ay vector-borne
Mhm.
Mhm.
disease. Ibig sabihin may insekto or arthropod na pwedeng maglipat ng sakit from tao to tao.
Mhm. Pero Dok, ano po ba klase ng virus yung meron ito? Kasi meron din po tayong malaria, 'di ba, Dok?
Mm.
Ah, ano po yung difference ng virus na dala na, na dala ng isang lamok na may dengue?
So usually, um, yung dengue and yung malaria, ah, almost same sila ng symptomatology or mga sintomas. Nagkakaiba lang dun sa vector or uri ng, ah, lamok or mosquito.
Hmm.
So ang usual na mosquito na or lamok na nagko-cause ng dengue ay yung Aedes aegypti, no? So, ah, kagaya nung nakikita ng mga viewers natin sa screen, para siyang stripe na mosquito, no?
Hmm.
And then usually ang dengue, meron din siyang tinatawag na endemicity or kung saan mas common na lugar ang
Ah, ah. Mhm.
Oh.
dengue. Ganon din naman ng malaria, no?
Mhm.
So nagkakaiba lang sila dun sa uri ng lamok.
Hmm.
Pero ito po Dok, ito pong, ah, pag, ah, yung transmission ng dengue sa tao, ano lang po talaga 'to, through bite lang ng mosquito, wala nang iba?
Mm. Yes, yes.
Okey.
Yung iba kasi, um, ang iniisip nila pag may dengue ang isang tao, pag naubuhan ka or na
Mhm, ihahawa niya.
Yes.
mahawa, hindi.
Mhm.
Vector-borne siya.
Mhm.
So, essential yung lamok para mag-transmit ng dengue. Kasi nga, yung virus, pag nakuha ng lamok yung infected na blood, dadami yung virus dun sa loob ng lamok.
Mhm.
Usually, mga one to two weeks yon, isa hanggang dalawang linggo bago dumami yung virus. No?
Mhm.
So, pag madami na yung virus dun sa lamok at kumagat siya sa isang tao, pwedeng ma-acquire ng tao yung virus.
Okey.
Okey.
So once, Dok, na ang isang pasyente nakagat na nga nitong lamok na 'to, nagkakatalo rin kasi, Dok, minsan kung isusugod na ba nila sa ospital or hindi, depende sa sintomas, Dok, 'di ba?
Mm. Mm. Yes, oo.
Pero ano po ba talaga yung common na mga symptoms na makikita natin or mararamdaman natin kapag patient tayo or may dengue tayo?
Okay, so yung dengue virus, um, since viral siya, no, yung mga most common na viral or flu-like symptoms yung nakita natin sa dengue.
Hmm.
Unang-una dyan, kaya siya tinawag na dengue fever, is dapat may lagnat, no? So usually high grade or mataas na lagnat, minsan umaabot ng forty degrees, no? Kaakibat nito may mga simptomas kagaya ng joint pains or sakit ng katawan, sakit ng ulo, yung retroorbital pain na tinatawag natin or yung sakit, yung parang kirot sa likod ng mata.
Meron ding mga pasyente na nagpapakita ng pananakit ng tiyan, pwede ring magtae, no, and pagsusuka.
Sa early stages 'to, Dok?
Mm, no? So, ang dengue kasi may tatlong stages siya eh.
Hmm.
Yung febrile, yung critical phase, and then yung recovery phase, no? Kaya siya tinawag na febrile phase, andun nagpapakita lahat ng mga simptomas, gaya ng lagnat, sakit ng katawan, no?
Mhm.
So, doon pa lang, um, kung merong mga gantong simptomas ang pasyente, lalo na nandito tayo sa Pilipinas, no, na tropical country, common ng dengue, pwede tayo magsuspetsa ng, ah, dengue infection.
Mhm. Hmm.
Pero 'di ba, Dok, minsan nagkakaroon ng nose bleeding? Anong ano po yun? Saang punto po nagkakaroon ng gano'n?
Mm. So yung nose bleeding or yung mga mucosal bleeding kung tawagin namin, pwede siyang mangyari sa early stages ng dengue, katulad ng febrile. Pero mas makikita mo siya pag pumasok na ng critical phase, no? Doon sa critical kasi, doon namin binabantayan yung mga pasyente kung papasok sila ng recovery or pwede rin silang mapunta doon sa tinatawag naming severe dengue. So yun ang mga binabantayan, kagaya ng pagdurugo ng ilong, no, ng gilagid, kahit hindi siya induced or wala kang ginawa, bigla na lang dumugo, no?
Hmm. Hmm, pero pag-usapan naman po natin yung gaano ba kadelikado itong dengue, yung phases na 'to. Lahat ba ng phases niya, lahat po ba yun, eh, very, ah, kumbaga fatal ba? Ano po ba yung mortality rate ng mga ng dengue base du dun po sa stages niya?
Okay, so ang dengue, since nasabi natin na viral siya, self-limiting siya kung tutuusin.
Mhm. Okey.
Ibig sabihin, kailangan lang natin ng intact na immune system para ma-battle yung virus or ma-get rid of yung virus.
Mhm.
However, yun kagaya nung sinasabi ni Sir, no, um, may chan-, may risk or may chances na ang isang pasyente, paglagpas niya ng critical phase, pwede siyang pumasok dun, ah, pwede siyang pumasok dun sa tinatawag naming severe dengue.
Mhm.
Mhm.
No? So yung mga kagaya po ng tinanong ni ma'am na ano ba yung mga babantayan, yun yung mga bleeding episodes, no?
Mm.
Sila yung mga bantayin, no?
Mhm.
Actually, um, may mga subset ng patients na pwedeng, ah, pumasok sa, ah, severe dengue or magpakita ng mga pagdurugo.
Hmm.
Yun, kung, ah, especially kunwari may mga ibang karamdaman gaya ng, ah, hypertension, diabetes, bagsak ang immune system, or kahit yung mga buntis, no, pwede silang mag, ah, magkaroon ng severe dengue.
Hmm, hmm.
Pero case-to-case basis pa
Mhm.
Mhm.
Okey.
rin naman siya. Once kasi na nakapasok na sila ng recovery phase, usually, um, less na yung chances na maging severe dengue sila.
Yun.
Pero Dok, ito po bang dengue, ah, may kina- may factor po ba na pagdating sa edad, mas risky po ba pag sa bata or kapag mas o matanda naman ang nagka-dengue, may mga ganun po bang tayong
Usually, by statistics, no, yung mga dem- dengue hemorrhagic fever or severe dengue, mas common pa rin sila sa mga bata, no?
Bat
Pero kung sa ating mga adults, sa ating matatanda, kagaya nung sinabi ko kanina, meron pa ring mga population na pwedeng at risk ng severe dengue sa mga adults.
Mhm.
Yun nga, kagaya nung lalo na kapag ka secondary infection na to, no?
Mhm.
So, ah, banggitin ko lang na yung dengue, apat yung strains niya, no?
Okey.
Usually, yung first infection natin, dahil flu-like lang talaga siya, Hindi natin, hindi tayo nagsi-seek ng consult kasi trangkaso lang.
Mhm. Mm, mm.
Mhm.
Malalaman lang natin siya pag yung pangalawang infection na. Doon lang usually nalalaman ng mga pasyente na, ah, nagka-dengue na pala ako dati based dun sa mga test namin. So kapag secondary or pangalawang infection na ng dengue, may risk na maging severe, no?
Talaga?
Tapos yun nga, yung mga may edad, obese, no? Yung medyo overweight, medyo, meron silang risk for severe dengue.
Mhm. Oh.
Pwede pala yun. Dok, na-curious naman ako dun, papaano nalalaman pala na nagkaroon ka na ng history ng dengue pero ikaw sa sarili mo hindi mo alam pero na 'pag nagpa-check ka nakikita po ba?
Yes, so, ah, may mga test kaming ginagawa kung suspected namin na may dengue infection yung isang pasyente, gaya nung tinatawag namin dengue profile or dengue duo test.
Mhm.
So usually, ah, tatlo ang components nun, yung N S one, ah, I G M, and I G G.
Mhm.
Yung I G M, I G G, sa madaling salita, ito yung antibodies or yung mga panlaban ng katawan sa infection, no?
Mhm. Ay, okey.
So kung meron ng I G G ang isang pasyente, usually sila yung mga meron ng dating infection na
Meron ka na, oh. Hindi mo lang
Ang
hindi,
alam, oh.
galing.
hindi lang kasi ganun ka-severe, no? Usually ang first, ah, infection ng dengue ay mild, no?
Okey.
So flu-like lang talaga sila.
Okey, mm.
So basically, parang hindi ka naman nagpapatingin,
Mhm. Yes.
Hmm.
nagsiself-medicate ka lang, no?
So, pwedeng ganun tayong tatlo, 'no?
Baka
Kasi kanina
<laughs> Baka
mamaya oo.
napag-usapan natin hindi pa tayo nagka-dengue, 'di lang pala natin alam pwede
nagkaka-dengue.
Oo.
palang gano'n.